Ilang buwan bago magumpisa ang SEA Games sa Disyembre, busy na ngang binubuo ni Coach Norman Black ang lineup ng Gilas Pilipinas. And since merong conflict of schedule ang SEA Games sa P B A, imposibleng makagamit ang Gilas ng P B A players. Kaya no choice ang national team kundi maghanap ng mga bagong manlalaro na parte ng kanilang lineup. Pero wala rin naman ditong problema si Coach Norman Black since ayon sa balita, meron nga itong nakuhang walo na. At kinabibilangan ito ni na Justin Brownlee, Ange Kouame, Ray Parks, Remy Martin, Matthew Wright, Dave Ildefonso, Jason Brickman at si V J Pre. Sa ngayon, kahit magagaling na player ang kanilang kinuha, kulang pa rin ito kaya sisikapin nilang maghanap at kumuha pa ng mga bagong player na makakasali sa bubuuhing lineup. Meron pa rin naman silang apat na buwan kaya malaki ang tiwala na makakabuo sila ng mas malakas na kupunan. Samantala, ginulat nga po ni Alperen Sengun noong nakaraan ang mundo ng basketball nang magawa nitong ma-outplayed si Nikola Jokic sa panalo ng Turkey laban sa heavy favorite na Serbia. May ilang mga fans ang nagsabi hindi nga daw dapat Baby Jokic ang itawag kay Sengun bagkus dapat nga daw ay palitin ito ng Jokic Daddy since kita sa kanilang naging pagharap kung paano ito na-outplayed sa opensa at maging sa depensa. Kaya nangangamoy nakakayan ni Sengun na dalhin ang Turkey sa championship. Kasabay ng pag-ingay ng pangalan nito sa social media, hindi na rin naman naiwasan pa ni Kevin Durant na mag-react at sobrang matuwa sa kanyang kakampi. Pero hindi rin naman siya nagulat sa patuloy na pag-improve ng laro ni Sengun dahil sa umpisa pa lang alam niya nang malaki ang potential nito bilang big man. Sinabi rin naman ni K D, palagi siyang pinapanood ang mga laro ng Turkey at sobrang humahanga na nagmamature na nga ang galaw nito at gumaganda ang decision making na siyang rason bakit na-outplayed niya si Nikola Jokic.
Speaking of Ryan Dunn, speaking of Ryan, just real quick, real quick, Kevin, two things. One,